BFF, dadaanan namin ang woohoo! Kinikilabutan na ako.
Road trip!
Woohoo! Road trip! Brum brum! Skirt skirt!
Time check, 1 p.m. Ay, 1 a.m.
Yeah! 1 a.m.
1 a.m., 1 a.m.
1 p.m. <laughs> Baka di sila maniwala. Gabing-gabi na oh. <laughs> So guys, we're at in 1:02 a.m.
Okay guys.
na guys ng madaling araw.
So may mga kasabay kami ng mga lasing.
Yes. Yes. <laughs> Makakauwi lang nila.
Ayan. Makikita nyo, gagewang-gewang.
Ako nakikita niyo mga pulang ilaw. Ayan, dito. Bali kung may makita man kayo dyan, di namin to i-rewind. Bukas na lang ng umaga.
Bukas mag-ghost hunting tayo.
<laughs> Pray tayo pagkatapos ha.
Woohoo! So, mag-pray tayo at mag-devotion tayo. Mga kapatid, sabay-sabay po natin alalahanin ang pagkakaisang dibdib ni Kim at Risa.
Na sila'y muling namatay ay inilibing at muling nabuhay sa ikasampung araw ng mundong ito.
At <laughs> Ave Ma. Guys, madilim dito, guys.
Nakakabahan ako guys.
<laughs> Nataasan na yung balahibo ko.
<laughs> Mas totoo may nagpakita, no?
<laughs> Hindi, wala yan. May tubig nga dun eh.
Ang kordero.
Hindi, Kristyano tayo. Ba't tayo maniniwala?
Oo, tama, tama, tama. Tama naman tayo.
So guys, dito yung Tropa Takoyaki. Ayan, and this is the way of the Kung Fu.
Yeah.
Charot. And yan mga ka-BFF. Ayan, may lasing pa dito mga BFF. Ayan. <laughs> Ayan, nakikita nyo naman.
<laughs>
So you can see that. Team Baryoga. Nakita ko lang. Eh, sheesh.
Dilim mo. <laughs>
Ooh, nightmare. Kita nyo naman guys. Napaka-nightmare dito sa aming dadaanan. Sapagkat hawakan ko na ng madiin ang aking cellphone. Ang ginaw dito. Ne.
Oo nga, ang lamig dito, Kuya Kim.
May reunion siguro dito.
Kuya Kim, napakalamig.
Wala na pala si Tito sa likod natin. Ano? <laughs>
Napakalamig dito.
Ang lamig nga! Masay, sino sa likod mo?
Ayan po sila. Ang bangis mong gumiling. Ang bangis mong gumiling. Yeah, man. So, yan. So, yan ano. Mga tulog na po yung mga tao dito. Time check.
Doon, mas nakakatakot doon.
Time check, guys, is
Eh, dito wala talagang ilaw dito.
1:18 na po ng madaling araw. You can see, guys.
1080 meron ba nun?
1:18.
<laughs>
So guys, ayan. Dito rin pamantay ka sa amin. Para may pamblog tayo. Yan.
Yeah.
Kaya mo mag-isa dito.
Subscribe nyo na lang po kami pag kinaya namin. Ano yun guys, may mga naglalakad.
Ayan, may tao pa, may tao pa. Buto.
May tao pa guys. May nagbabardagulan pa dito.
Ito.
Ay, ang ginaw.
Safe pa tayo, safe pa tayo. Ang ginaw talaga dito.
So guys, ayan. Yan guys, ayan. Makikita nyo naman. Puro tao pa rito kasi may joyride kami kanina dito. Kaya nakisali kami. Ayan, nakikita nyo. Ayan, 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 mga kaibigan, may lasing pang dalawa dito. Oh, ayan, oh. Oh, yan na. Ito kayo, tara dito. Yan na, uy,
Ayun, dilim.
maghulos dili ka.
Hello guys.
Hala guys, sobrang dilim dito.
Ama namin,
So go Hans.
Walang ilaw, ano.
sumasalangit ka. <laughs>
Ang papuri ko. Nagsemplang tayo, no? <laughs> Sa'yo lamang inialay, O Panginoon, ang puso ko sa'yo magpakailanman, mananatili sa'yo.
Ay, sarado pa dito.
Uy, sarado dito.
Dati natin may singitan.
Dilim at sasambahin ka. Wala.
Dead end.
Giikot pa doon sa... Ayun, yun! Woo! Praise the Lord.
Dead end pa dyan.
So guys, nakakatakot yung aso. Nag-aanyo siya ng tao.
Baka skinwalker yan.
Na guys, ang dilim kasi dito. Punasan ko lang camera saglit. And 5, 4, 3, 2, 1, action. Ayan nga po.
Wala.
Ay kita.
Wala atang daan.
Hala. Sarado pa nga guys.
Doon talaga tayo dadaan sa madilim, Kuya Kim.
Ay, doon.
Oo.
Yan, nakakatakot.
<laughs> So guys, iikot kami. Parang may <laughs> Dito kayo, mumawak ka na ng mabuti.
Ay, huwag na maiwan. Doon yan, di ba? Doon. Labas yata sa dampunan.
Oo.
Ay, wala din nata dyan, Kuya. Sarado dyan.
Meron, try natin para road trip.
Meron, meron dyan, meron.
<laughs> Alright guys, ah.
Nakabahan ako, guys.
<laughs> Para doon tayo dadaan sa dinaanan namin ni Marco, ah.
Feeling ko, di ako makakauwi buhay.
Doon sa may JCC, nakabalita na. Yung tatlo ay ka, nawawala.
<laughs>
Saan ba yun? Dito, ay, dito sa kabila.
Ay, dito may daan. Diyan may daan dyan.
Dito, dito. May daan na dito, may daan na dito.
Alam ko doon.
Dito sa kanan, meron sa kanan.
Wala, walang, may bato dyan, puro bato. Dito, dito. So guys, <laughs> uy, atras. Hoy, Tito Kim.
Wait lang, antayin mo kami! <laughs> Wait lang!
<laughs> Ito mo, may tumutunog.
Ay, kahit saan tayo makarating.
Oo. <laughs> Alam naman natin daan eh.
Nasa chapel pa naman sila eh.
May video tayo eh. Yan guys.
So, ayun.
Yan. No.
Saan na ba to?
Gabing-gabi na. Saan nyo naman? Malawak pa ang aming paningin.
Saan ba to? Kuya Kim, nasaan?
Dito kayo dumito ka. Magpantayan.
May labas na ito.
Ay, dun sa may ano to, yung meron parang paway. Ay,
Oo. Punta mo, hanggang tayo, doon tayo kala Kuya Perry. Tapos bumalik tayo. Joke, layo.
Lagi eh.
Doon yung ano, bayan. Doon palabas yung ano, Poltre.
Ah.
Ay, Poltre.
May marites po dito.
Sa munisipyo. Okay, sa'yo may nag-iinuman pa. Hindi na nahiya.
Panginoon, ang puso ko.
Joke lang. So guys, time check. 1:30 AM ng madaling araw. 1:30 AM ng madaling araw. Ayan. Kami ay magmi-ministry. Mag-fellowship kami dito dahil ginising namin si Marco para lang maka road trip.
Ayun, may
Ah, oo, alam ko na to.
Oops, yan po mga kaibigan. Kita nyo naman po mga ka-BFF. Parang may nakaputi po doon sa bandang gilid.
Boy.
Woohoo! Tito Kim! Yan na po guys. Dito po ang memorial. Yan. Ano? Ay, ayun na, ayun na. Sabi ko sa'yo. Woo! Natakot. Na po, oh.
Mukhang nasa highway na tayo ah.
Tulad.
Yan. Woo! Oh. Maganda talaga alas 12.
Uy, Eagles Place.
Kaliwa, kanan, kaliwa.
Alas 12 tayo umalis eh.
Saan ba tayo, kuya?
Yan, dyan, dyan.
Dito. Uy, dampulan. So guys, medyo maliwanag na dito. Ah, silaw. Ha? Alin?
Sundalo. <laughs>
Sundalo ba yon?
Oo.
Best friend ko yun eh. Sabi ko nagpa-vlog lang po kami. Nanapan ka ng lisensya, no? Oh, may mga lokis pa po dito. Guys, nakikita ko na. Woo! Doon tayo ulit dumaan sa patol.
Ubukas tayo.
<laughs> Joke lang.
Bumalik eh.
Hindi, alam mo yung dinaanan natin.
Oo, alam.
Dati. Dito ka naiwan.
Yan, dyan ang kaliwa.
Dito na lang ako mag-video para hindi ka masilaw doon eh sa... Oh guys, dito nga pala ang eskwelahan namin. Mga ka-BFF. Yan. So you can see, mag-enroll na ako ngayon. Bukas pa ang aircon. Kita nyo naman. Bukas, bukas pa. Yan. Yan. Yan, may pulis pa. Patayin ko muna na eh. Di ata. Curfew. If your love, love. Yan. Yan na po. Daan tayo sa sementeryo.
Ay, cemetery ba?
<laughs>
Ay, gusto niya ba?
Doon tayo sa sementeryo to.
No, di yun. Tara, tara. Ay, no, makatakot yun.
<laughs> Ay, wag na.
Sige, sige, sige. Game.
<laughs> Uy, hindi natin alam daan. Uy, alam ko, alam ko. Alam.
Exciting nga yun.
Uy, may load ba kayo? May load ba kayo? Wala. <laughs> Ito kung ano na pinapasok natin. So guys, we are going. This is guys. This is what time is it? It's
1:45 p.m.
Isip.
AM.
1:45 a.m. na po.
Basta ikaw nagsabi niya na, pag naligaw tayo, yan ha.
Uy, dito kayo, huwag na tayo tumuloy. <laughs> Saan nag... Uy, parang iba na yung pakiramdam dito. Huwag na tayo tumuloy. Dito kayo, wag na.
Mauna, mauna.
Dito kayo, wag na. Dito kayo, wag na. Wag na.
Ay, di ba?
Wag na, wag na kamo. Wala makakapigil sa atin. <laughs>
Alam ko na may palabas niya. Uy, kinatatakot ako! <laughs> Uy, wait lang.
Uy.
Wait lang, lang, lang tayo.
Sabay, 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 sabay.
Uy, natatakot ako.
Sabay, parehas lang tayo lahat. Uy!
Uy, hindi ko kaya.
Uy, tara na, bumalik na tayo.
Ano kaya ba? Hindi lang, lang.
Hindi, hindi, wag.
Challenge, challenge.
Wag na, wag na.
Mamamatay ako.
Wag na, tara na. Tara na.
Hindi pakita mo muna yung view.
Iihi lang ako.
Uy, ayoko na. Bahala ko.
Basta iba yung pakiramdam ko. Mamamatay na ako, butay.
<laughs> Tatakbo ako.
Kita naiihi talaga.
Tatakbuhan ko kayo. Huwag na.
Dami camera. Andito po kami sa cemetery. <laughs> Ako po'y nanlalamig ko.
Uy, kinikilabutan ako.
Musay. Musay, may nakikita ako.
Uy, puto na niya.
Tutuloy mo tayo. Sige, sige. Face your fears. Mag-video ka.
Tuloy ba tayo?
Hindi, dito.
Hindi, ayoko na. Ayoko na.
Face your fears.
Ayoko na, ayoko na, ayoko na. Ayoko na, Tito Kim.
Nanginginig na ako.
Tara na, bahala ka dyan.
Face your fears.
Bukas na lang si Bossa.
Tito Kim, madilim na.
Hanggang kalagitnaan na.
Uy, pinasok pa.
Kuya Kim, sama dito.
Sige, diretso kaliwa.
Mauna ka kasi.
Kaliwa, kaliwa. Hindi sabay tayo. Wait lang, wait lang.
Uy, yung ano nyo, yung hazard mo, Kuya Kim.
Uy, boss, ay mag-video ka please. Sige na.
Oo, naka-video ko.
Ay, wait lang. Pogs, tumigil ka muna.
Naka-video ko, naka-video.
Yung hazard mo, Kuya mo.
Video, video.
Yan, ge.
Ay, ano yan, di? Ay, kakanan tayo dyan, Pogs, ha.
Oo, kakanan.
Oo, ge.
Tapos diretso na lang yun.
Oo, ge.
<laughs>
Ge, bilisan mo.
Wait lang, wait lang.
Lord,
Video mo, video mo.
Oo.
Video mo.
Panginoon, gabayan niyo po
Oo.
Tapat mo sa akin, tapat mo sa akin.
kami.
Lord, gabay niyo.
In Jesus' name, amen.
Oo, bilisan mo na, bilisan mo na.
Hindi, dahan-dahan lang tayo. Sabay lang tayo pag gusto ko nakikita kita.
Sige, Kuya.
Kasi mamamatay ako sa takot.
Feeling ko tumapang na ako.
Hindi, ito yung face your fears natin.
Yes, yes, yes.
Oh.
Kuya Kim, huwag kang lalayo. <laughs> Ayoko mawala ka.
Parang mamamatay ako. <laughs>
Kinakabahan ako, uy.
Wait, wait, wait. Go, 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 go. Kaliwa, ha?
Huwag po kayong papakita, please lang.
Uy, huwag ka maingay.
Oh!
Ito ba yung Kuya Kim?
Oh my God. Ito nga, ito yun.
Seryoso ba? Ba't parang hindi ito?
Diyan yun, diyan yun. Ayun yung palengke.
Ito, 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 ito. Ayun na, palengke na. Yun, thank you, Lord.
<laughs>
Thank you, Lord. Amen, amen.
Hoy, wag mo iwan, Pogs.
Kuya Kim, tara na!
Ayo, huwag mo iwan. Hoy, huwag niyo iwan. Takot ako.
<laughs> Kala ko naman doon sa may papunta sa amin, kaya natatakot ako.
Huwag doon.
Para ako lalagnatin sa takot.
<laughs>
Uy, gate na pala to.
Kala ko doon sa may dadaanan sa amin, kaya takot na takot ako.
Bakit? Mas malayo doon eh.
Doon kasi pa, oo, loob pa doon.
Nakakatakot sa kanila oh. Sa tapat nila cemetery. Yo guys. Woo!
Nakasilip doon.
Safe. Safe na wala na yung kaba namin. Yan.
Uy!
Uy. Only turbo talaga <laughs> pag isa pa, walang trail. Ay, dito mas dito mas malalim, di ba?
Yung, Kuya Kim, yung kanina, kaya,
Ay, wag na.
Maganda pala si Balik tayo. Doon.
Dito, may daan dito.
Ito yung daw sa tuloy mo.
Dito tayo tumuloy. Dito, dyan, may daan dyan. Kaya niyo ba sumingit? Ha?
Ay, sumunod.
Ay, nakasara. Basta yung maganda dun magbaba ka.
Nakasara, nakasara. Hindi, ayun oh.
Oh.
Parang pinto. Ayun yung sulok na yan. Tara, overnight. Ayan.
Kakasya ba yan?
Hindi naman kung kasya. Kasya. Oy, dito tayo dumaan sa may ano. Tawag dito.
Ay, oo.
Sa paano? Sa, mas madilim sa may ano, San Roque. Dito. Dito. Sa Kalibungo.
Kalibungo.
Oo.
Ay, naku po, mamamatay ako.
<laughs> Dito Kim, dito na.
Teka lang, ano.
Sa Kalibungo tayo
Akala ko,
Wala lang akong gas eh.
dumaan.
Sana may umabot pa to.
Kuya Kim, kaya takot na takot ako kasi akala ko dyan yung labas natin mamaya.
Maraming tarpaulin dyan.
Yung isa, yung alam ko kasi pupuntahan natin, yung diretso lang. Tapos dyan yung magiging labas natin. Eh, nakatayo ba? Katangkad naman nun.
Uy, ano yun?
Hindi, hindi. Bilisan nyo.
Susunod tayo mag-iiwan lang ah.
Bilisan nyo na lang.
Ano ba yan? Tubig pa to. Parawas na naman bukas.
Nanginginig lang tayo dyan.
<laughs> Yo.
Bilisan mo, Tito Kim.
Patay ilaw oh. Challenge.
Hindi pwede naman tayo.
<laughs> Ay, oo nga, di pala mamamatay ilaw nun.
<clears throat> Gusto niya, bumaba pa tayo.
So, nakatay motor. Dito ah, dito yung labas natin Kuya Kim mamaya.
20 tayo.
O kanina. Tapos ano dyan, puro, puro cemetery lang talaga yung dadaanan.
Yan yung nakakatakot.
Opo, dyan.
Tara, ayan sa ini Kalibungo.
Tapos yung sa amin, sa cemetery kay Nanay Chit, dito sa kaliwa na to.
Kasi mamaya sa Saturday class.
Okay.
<laughs> Ilang minuto ka na nag-video?
Para tayong si ano eh.
17.
17.
Si Sark.
Simula putol lang to.
Ano yan? Si Sark.
Si Zark.
Si Sark. Ay, susunod, mag-ano tayo, bababa naman tayo dyan.
<laughs>
<laughs> Dapat apat man lang tayo kasama si EJ.
Oh.
Oo, para ano.
Hindi, pagkasama si EJ, okay ako doon.
Ah, di tayo matatakot masyado.
Siguro mga 6 ganun.